Gutom ba kayo mag-ina?
Maingay yung tatay niya, ang ina niya.
<laughs> Shug, ang ganda naman ng mga ano, beneficiary mo. Ang yaman naman ng mga beneficiary mo ngayon, oh. Naka-outfit pa, Shugs.
Leche, normal na namin yan.
Oh. Hmm. Umalbat din ng pampaganda. Ewan ko lang kung sino yung iha-handmade niya. Oh, 'di ba? Ang ganda naman ng mga beneficiary mo. Nagutom na sila, Shugs.
Ayaw mo buksan, buksan mo nga.
<laughs> Ano ba 'to? Taga buka, taga, taga-dokyo na ako ha. Tagahatid na ako.
Kawawa naman smiley face.
Tiga, kaya nga nadurog na.
Ayaw na nga matanggal eh. Ayaw matanggal. Durog na nga oh.
Teka nga. Kagatin mo kaya? Dapat gunting. Ayan, ayan, tama na.
Alas tres na kaya, Jolene. Alas tres na, merienda na.
Merienda na tayo, Jollibee.
Oh, ayan, ayan.
Kasi habang kumakain kami tanghalian, may maingay sa bahay. Hindi ka mabubusog.
Papa. Si Papa.
Oo.
Ayos agad.
Buti na lang di na naging kamukha yung anak mo, si Joanne mo.
Nakita mo, nagpa-picture ng Girl Scout pero nakasimangot yung hayop, di ba? Alam mo kung bakit?